Hello guys! So another question and answer na naman regarding a UK visa. Ayan. Kasi pinutol-putol ko yung video para masagot natin yung mga questions. No? Ang dami kasi mga question about the UK visa. Yun nga, kasi ang daming mga pumupunta na Pilipino sa London at saka sa iba pang parte ng UK. So, first question. Pwede po bang magtanong, paano ako madadala ng amo ko papuntang London? No? Nasa Kuwait daw siya at hindi ma-approve-approve yung kanyang visa. So, ano ba yung anong tawag nito? Ano ba yung nationality ng amo? Taga-UK ba sila? Or taga-Kuwait kaya? So, para sa akin, hindi siya pwedeng ano ba ito? Mag-work ba siya sa London? Kasi bawal yun eh. Kung matrace nila, no? Kung makita ka nila na meron kang travel, tourist visa, tapos mag-work ka doon, hindi pwede. Tsaka ilang months kaya siya doon sa London? Tatagal, no? Sa tingin ko, siguro, mag-sponsor na lang yung amo or baka pwedeng mabigyan siya ng work visa. In this case, hindi ko na siya masasagot. Baka pwede na silang kumuha ng agency, ng legit agency dun sa Kuwait. Kasi kung kukuha ka ng tourist, tapos kasama mo sila, tapos sila hindi nila kailangan ng visa, paano kung matanong ka dun sa immigration? Kasi pagdating mo dun sa London, may immigration, di ba? So, dapat maging totoo ka lang sa mga sagot mo at saka sa mga documents mo, no? So, yun. So, siguro maganda kumuha na ng agency, no? Another question, kung mag-apply ka po ng visa, example today, tapos po ang punta mo ay December, kailangan po simulan ng date ng visa nila na ibibigay? Okay, good question yan. Halimbawa, let's say for example guys, ha, December 1 yung application mo. Tapos, halimbawa, December 1 yung application mo, tapos January 1 yung balak mong alis. Let's say December 10, nabigyan ka ng visa, doon na mag-i-start yung visa kung kailan mo siya nakuha. So, ibig sabihin, kung December 10, may visa ka na, 6 months na from that day, kung 6 months ang ibibigay, no, doon na mag-i-start. Pwede naman yun, wala namang problema. Kahit January mo pa siya gamitin, as long as napasok siya sa validity, walang problema yan. Kasi ganun din naman ako dati, kumbaga, nakuha ko na yung visa bago ako nag-travel. Walang problema yung ganyan. Ay, ito nga, another question. May I ask po yung validity ng visa? Sa experience ko, 6 months, yes. 6 months po yung binigay sa tourist visa. Twice ako na pumunta ng UK. Una sa London, at saka saan ba ako pumunta? Sa Stonehenge.
Yun yung first, and then lumabas ako. Actually, pumunta pala ako ng Dublin sa Ireland. Libre yon, hindi na kailangan ng additional visa. Ayan. Pero kailangan na punta ka muna ng UK bago ka pumunta ng Dublin. Kasi yung Dublin, guys, is hindi siya part ng UK, no? Nasa Ireland siya. Kasi para meron silang agreement na pwede kang pumunta doon basta meron kang valid na UK visa. And then, yung pangalawa kong pumunta, punta ako ng Edinburgh at saka Belfast. So, ayun. Pasok naman siya sa validity, kaya pwedeng-pwede yun. Another question, applyan ko ng family visit ang daughter ko for Christmas. Anong tamang form para kukunin? I thought kasi sa British Embassy. Pa-appointment, bigyan ng visa. Hindi nyo na kailangan pumunta ng British Embassy, no? Meron silang third party na magpa-process. Dalawa lang yung steps. Yung una, online. So, mag-payment ka lang doon. Pag natapos mo na yung online, mailagay mo lahat ng details mo, mai-upload mo yung mga documents. Pangalawa is pupunta ka doon sa processing center. Yung third party yun. TLS, VFS, at saka hindi ko lang alam sa ibang bansa kung ano pa yung mga third party, no? Kailangan ng doon kayo mag-apply. Hindi ako dumaan <laughs> sa British Embassy at hindi kayo pupunta sa British Embassy. Okay? Another question. Hi, ask ko lang, kailan pwede mag-apply ng UK visa before your intended travel? Ang alam ko, 3 months in advance, pwede ka na mag-apply, no? So, kung halimbawa na ang... Yes, alam ko 3 months in advance, pwede na siya. Correct me if I'm wrong, guys. Ha? Halimbawa, kung January 1 ang, ano mo, ang travel mo, October, pwede ka na mag-apply. So, yun. Kasi pag nakuha mo yung visa, valid na siya. Pag binigay na sa'yo, that day na pupunta ka dun sa third-party processing center, so kukunin mo siya, valid na siya. Another question, tanong, what if mag-apply po ako ng tourist, then maghanap po ako ng work, pwede kaya? Ako, I suggest no. Kasi kung halimbawa na nagkahulian, penalty, baka deportation pa <laughs> yung kapalit nito, no? Another question, if ever naman po gusto ko mag-aral, kailangan po ba malaki pera na maipakita mo po? Ang kukunin mo kasi dito is student visa na kung gusto mo mag-aral. Hindi ko alam kung magkano yung kailangan nila. Pero halimbawa yung sa situation ko, nung pumunta ako dati dito sa Spain, ang pera ko noon is like around 200,000 pesos at that time, no? Kasi parang nagtaas na ata sila ngayon. Parang half million na yung kailangan nila.
Kasi kailangan mo masustentuhan eh yung sarili mo doon, no, habang nag-aaral ka. So, hindi ko alam. At saka depende siguro dun sa length ng studies mo. Kung halimbawa na, ano ba, 1 year or 2 years. So, yun. Basta yung experience ko dati, pero hindi sa London, ha? Dito sa Spain, around 200,000 pesos. Another question, paano kung may sponsor sa UK, paano sila mag-apply ng visa para sa doon sa tao na kukunin nila? Actually, hindi. Halimbawa, kung meron kang kamag-anak sa UK, tapos nasa Pilipinas ka, for example, yung host na nasa UK or kamag-anak mo, hindi sila ang mag-a-apply para sa'yo. Ikaw mismo yung mag-apply kasi passport mo mismo yung gagamitin mo. So, ang gawin mo lang, mag-apply ka at saka pwede kang kumuha ng mga documents sa kanila, no? Halimbawa, bank certificate, bank statement, kung kaya nilang i-provide, proof ng kanilang property, or yung bahay nila, yung mga ganong. A letter sa kanila na pirmado nila, ayun. Pwede mo siyang idagdag. Mga additional documents lang siya. Another question. Regarding sa tourist visa, may partner po kasi ako planning to go to UK for visit visa sa grandmother ko. Regarding requirements po, madami pong needs i-provide from Croatia. Okay, so nasa Europe sila. Sa akin, ang sinubmit ko lang noon, bank statement. Alam ko parang bank statement tsaka bank certificate. Yung passport, all pages. So, dalawa pa lang yun, no? Financial passport. Yung resident permit ko dito. Ano pa ba? Nag-submit din na, may kasama kasi ako nagta-travel. So, nag-submit na ako ng information namin na nagta-travel na kami together. Pero additional lang yun. Tapos, cover letter. Para sa akin, napakasimple lang, lalo-lalo na pag nandito ka sa Europe. Yun lang. Parang tatlo lang. Ay, hindi. Yung kontrata pa pala, apat. Yung kontrata ko. So, yun lang. Hindi madami yung requirements. Basta legit at totoo lahat. Hindi fake. Yung mga requirements mo, kayang-kaya. Another question, hello po, how much po kaya ang babayaran ng ay, dun sa scanning services nila, no? Kasi actually, dun sa online application, meron silang scanning services at saka pwedeng dalhin mo doon, no? Mura lang yung kanilang scanning services na hindi ko na siya matandaanan. Basta mura lang siya. Nandun naman sa website, mag-appear doon kung magkano yung scanning services nila, kung magkano yung babayaran nila.
Ano ba sa akin? Nag-scan ba ako? Hindi, hindi ako nag-scan. <laughs> Kuripot ako. <laughs> So, hindi ako nag-scan. So, ang ginawa ko, dinala ko yung mga documents dun sa ano, third party, pagpunta ko dun. Tapos sila na mismo yung nag-scan. Ganun na lang. Huwag na kayo mag-scan. <laughs> Well, depende sa inyo, no? Sa akin na, sayang naman yung pera. <laughs> Another question, paano po, sir, kapag 1 month tourist visa po? Hindi mo pipiliin ang 1 month, I think, no? Yes. 6 months. Wala namang problema doon kung halimbawa, 1 month lang gusto mo, tapos binigyan ka ng 6 months, walang problema doon. Kahit 1 month, 1 month lang yung gamitin mo, walang problem. Kahit nga 15 days lang, walang problem. Ayan. Another question, paano yun if may jowa ka at fiancé kayo, anong kukunin? Pwedeng tourist or pwedeng, well, yes, tourist. Tapos mag-submit ka ng proof na jowa mo siya, na fiancé mo siya. Kung nagpapadala siya sa'yo, mga remittance, pwedeng ano yun, mga pruweba, picture nyo, may mga travel ba kayo together dati? Yung sa akin, since meron akong kasamang nagta-travel, no, ang sinubmit ko is yung, ang tawag doon, bus ticket <laughs> namin together. Kasi mag-appear yung, ano doon, yung pangalan namin. Bus, at saka I think airline, tsaka hotel ata, na meron kaming pangalan together. Ayan. Another question. Ang dami na palang tanong, no? Kasi ang dami nang nanood ng aking video, no? Kami ng husband ko mag-apply ng tourist visa and we will be visiting his brother in UK. Do I still have to apply separately? Yes, you need to apply separately. Kasi dalawa naman yung ano nyo eh. Yung passport, magkaiba naman kayo ng passport number. Kaya dapat separate. Kung halimbawa, lima kayo sa family, mother, father, tapos tatlong anak, kailangan separate yan. Separate. Kahit naman mag-agency kayo eh, kung bibigay nyo, isang bagsakan lang, pero separate. Ayun. Actually, meron pala akong kwento about this, no? Kahit sa family, meron, ang weird, pero minsan meron din nadi-deny dun sa family, no? Isang bagsakan nga lang yung application na, pero meron nun. Ang weird yung ganun. So, hindi pwede yung ganun. Halimbawa, lima kayo, tapos apat lang yung na, ang tawag nito, na approve, apat lang kayo magta-travel. Another question, sir, yung amo ko ay nag-apply ng visa papuntang UK. Madali lang ba, sir? Ng visa? Wala bang interview? Walang interview.
Yes. Pagpunta nyo kasi dun sa processing center, verification lang yun eh. Parang ito ba yung ano mo? Parang tanong. Ikaw ba si ganito? Yung pangalan mo lang ata? Tsaka yung passport number. Tapos wala na. Ibibigay lang mo lang yung mga ano mo doon. Wala, walang interview. Unlike sa US visa na meron. Sa tingin ko madali lang, ate or kuya, na mag-apply basta yung mga documents mo is legal. Remember guys, yung document na isasubmit mo, sa case ko, tatlo lang. Kontrata, resident permit, tsaka yung passport. Nagdagdag ako ng cover letter, pero hindi naman siya major, <laughs> major na requirements. Na-approve naman siya. So, yun. Mukhang marami pa yung mga tanong dito. So, puputulin muna natin yung video dito at saka i-cover natin yung ibang tanong dun sa next video. So, maraming salamat. Mag-subscribe ka sa channel ko pag hindi ka pa nakaka-subscribe. Salamat. See you sa next video.